Hindi na naman magkandamayaw ang mga Marisol dahil may bago namang revelasyon sa hiwalayang Kim Chiu at Xian Lim.
Wow. This.
Time nga ay ang kaibigan ni Xian naman nagngangalang Sam Tamayo ang umisplok. Sa isang mahabang comment kasi nito, sinabi nitong A C on the comment naman daw sa mga netizen na maraming hanash tungkol sa breakup ni na Kim at Xian. Lalo na kung chismis lang daw ang pinapaniwalaan dahil hindi daw ito totoo. May singa ito tungkol sa kung paano dinadayal ng mga kalalakihan ang isang hiwalayan, pero ang nakakaloka nga ay ang sumunod na revelasyon nito tungkol sa breakup ni na Xian at Kim. Say nito, in the first place, yung girl na nakipag-break up after twelve years, diba? Mahirap i-break ang taong minahal mo ng matagal. Klinaro rin ni Sam na wala umanong naging relasyon sina Xian at current girlfriend nito na si Iris Lee bago ang breakup ng aktor kay Kim. Again, ulitin ko para sa slow makagets, walang relasyon si Xian kay Iris Lee nung hindi pa nakipag-break si Kim kay Xian. Chika nito. Say ni Sam na dapat ay maging happy na lang daw para both parties pag nakamove on na ang mga ito. May kanya-kanyang say naman ang mga netizen sa revelasyon. Ito ang kaibigan ni Xian. Narito ang mga komento ng mga netizen. Malapit na mag one year anniversary breakup nila, di pa rin kayo tapos? Hindi naman tayo pinanganak kahapon, di ba? Kung nagka-jowa agad after ng breakup, nakaabang na yon regardless kung sino ang nakipag-break. Regardless nga kung sino ba talaga ang nakikipag-break, ay hindi natin maitatanggi na mukhang masaya naman sina Xian at Kim sa kani-kanilang mga tinatahak na buhay.